Ayan mga langga. Ang ganda ng weather. Ang ganda ng hapon ngayon. Kasi inuulan tayo. Lamig. Ayan. Tuwang-tuwa na naman yung mga halaman ko. Kakainom na naman sila ng ulan. Ayan po. Eh, ayan ang aking lily. May tatlong bulaklak. Ayan po ang aking lily. Tuwang-tuwa. Ayan. Gandang hapon sa inyo lahat.